Kuya, suka yung 10.
Suka?
Oo, yung kinakanya.
Wala na lang ito.
Hello, boss. May suman. Sure, wala yung bukas.
Alin?
Ha? Wala yun.
Bukas?
Tanong mo, mamaya, may bili ka bukas. Sinong nakaraan, sabi yan eh.
Nawala siya ng linggo. Kasi Jericho nagparaan tayo dito.
Sino naghatid kay Boss RJ?
Araw-araw na lang nawawala yung susi mo.
Malaki, baka andun lang yun sa loob.
Ha?
Baka andun lang yun sa loob yung dati. Kasi, imposible, nakabukas na eh. Ibig sabihin, ang susi andoon. Kasi kung naipadlock mo na nawala dito ang susi, hindi mo na mabubuksan. Dito nawala. Andoon yan. Plastic labo, dalawa. Plastic labo, dalawa.
Bagsak. Gusto mo ibagsak talaga. Plastic. Plastic.
Sa inyo, tay, ano ha?
Dito. Hindi pa kalat-kalat na.
Dali mo ito kumama dito sa timba. Dali mo na yan doon. Gatas.
Kaya butong ka rin, sige lang, kawan.
Bulsa mo na lang yan. Lagay mo sa bag mo para may sarili ka.
Ito kanan ko ang kunta. Sa basahan.
Yun na nga yung bago, eh. Basahan pinakatali nung binago natin eh. Sa inyo,
Kasi kanina ang nakabuhol na lang dyan sa Max Glow na ano, nakatali ano eh. Yan, isa na lang, yung gunting na yan.
gunting.
Ganito yung kay mama.
Meron, bakit?
Bubukas siguro pag wala na kami.
Ha?
Eh, imposible mawawala ang susi eh. Sa inyo, tay.
Kasi pag alis nyo, nandito pa.
Kunin mo na doon. Po? Ano yan?
Ano
Hokkaido, meron po. Ah, may Hokkaido pa ba tayo?
Punggok?
Ay, yung punggok lang. Wala pong punggok.
Wala kaming punggok. Ano ba?
Malaki, tapos yung mahaba.
Eh? Wala.
Wala kaming punggok. Na?
Tag 15 na bitsin.
Kami lang ang punggok. Oyster, ay oyster, bitsin na 15.
Kami na lang.
Yung soft drinks ko sa akin, nilagay nila.
Kami na lang na.
Tapon sa akin.
Oh, ilan yan? Kain ko mukha mo eh.
Sa inyo, Nay.
Daryl Cater.
Pila?